Hello, good morning po. Ito po muli si Brother Roy. Just wanted to share Jesus' words, no, sa pamamagitan po ng Biblia. So, ang isa bang tunay at tapat na mananampalataya ng ating Panginoong Kristo, dapat ba live by example? Lead by a good example, 'di ba? Tayo ang magiging asin at ilaw ng sanlibutan. So, just wanted to share, mga kapatid, ano, sa umagang ito, yung patungkol doon na sinabi ni Jesus Christ sa Sermon at the Mount na tayo yung asin at ilaw ng sanlibutan. So bago niya yung sinabi, mga kapatid, ano, doon sa Sermon at the Mount, doon sa mga mapapalad, no, sa Matthew 5, yung dulo noon, mga kapatid, ano, ito yung sinabi ni Jesus Christ, no, sa verse 10, 11, and 12, sabi po ni Jesus Christ, "Mapalad ang mga pinag-uusig dahil sa katwiran sapagkat kanila ang kaharian ng langit." Purihin po ang Panginoon, ano? So pagka inuusig ka, mapalad ka dahil sa pagkausig sa iyo dahil sa katwiran, ano, sa righteousness, sa pagiging matuwid, unang-una sa harapan ng Diyos. Tapos sabi po ni Jesus Christ sa verse 11, "Mapalad kayo pagka kayo inaalimura o inaalimura at kayo'y pinag-uusig at kayo'y pinagwiwikaan ng sari-saring masama na pawang kasinungalingan dahil sa akin." Purihin po ang Panginoon. Napakapalad daw po natin pagka ganun ang nangyayari sa atin. Bakit po? Kasi merong gantimpala, no, na ito'y galing sa ating Panginoong Diyos. At hindi lang basta yun, meron pang sinabi si Jesus Christ sa verse 12. "Mangagalak kayo at mangagsayang totoo sapagkat malaki ang ganti sa inyo sa langit, sapagkat gayon din ang kanilang pagkausig sa mga propeta na nangauna sa inyo." Purihin ang Panginoon. So dito, mga kapatid, ano sinasabi ni Jesus Christ, napakapalad po natin kung tayo'y darating sa mga ganong pagkakataon. Parang doon sa pagkakataon na yun, eh, isipin mo, nagbabahagi ka na ng mabuting balita, yung good news, yung ginawa ni Jesus Christ para magkaroon ng kaligtasan ng isang tao, tapos uusigin ka pa, tapos pagwiwikaan ka pa ng sari-saring mga masasamang salita na pawang kasinungalingan na sinasabi sa'yo kung ano-ano-ano. Pero sabi ni Jesus Christ, mapalad daw tayo pagka ganon. Meaning, hindi tayo kaayon sa sanlibutan. Tayo'y kaayon sa kalooban ng Diyos kung paano tayo tinawag ng Diyos patungo sa kabanalan sapagkat ang ating Diyos na Ama ay banal. So doon tayo tumidiretso, no? Talagang magiging ano tayo, mga banal, no? Pag sinabi pong banal at binanal, we are set apart for God.
For good works, ano. So kaya sabi ni Jesus Christ, pagdating dun sa mga sumusunod, sabi niya, dun sa mga tagapakinig niya, dun sa Sermon at the Mount, kayo ang asin ng sanlibutan. Kaya sabi niya po sa 13, ano, kayo ang asin ng lupa, ngunit kung ang asin ay tumabang, ay ano ang ipagpapaalat? Wala nang ano pa mang kabuluhan, kundi upang itapon sa labas at yurakan ng mga tao. Tingnan niyo po yun, no? Ginawang example ni Jesus Christ nung nagsasermon siya at the Mount, yung asin. Try to imagine po, no, in the present time, pag nagluluto tayo, pag walang asin, kahit anong pagkain na walang asin, walang alat, wala pong lasa. So bilang isang Kristiyano na tagasunod ng ating Panginoong Kristo, na sumampalataya sa ating Panginoong Kristo, tayo daw po ang magiging asin ng sanlibutan. Paano yun? Magiging asin ka to be Christ-like. May iba ka na sa gawa ng sanlibutan. Ang gawa mo na kabanalan. Ang gawa mo na yung nais ng Diyos, yung kalugod-lugod sa Diyos. 'Di ba yung mga nakaraan po, no, na mga shinare po natin, no? 'Di ba pagka ikaw ay inuusig, no, ng kaaway mo, anong gagawin mo? Oh, for example, ikaw ay ginawa ng masama, ang sabi ni Kristo, gagawan mo ba ng masama? Hindi. Ang sabi ni Kristo, pag nauhaw ang iyong kaaway, painumin mo. Pagka nagutom ang iyong kaaway, pakainin mo. O, sabi ni Kristo, yun ang pamumuhay na po. Hindi na natin lalabanan yung gawa ng masama, kundi dadaigin natin yung masama sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti. At ang lahat ng glory, ito po'y para sa Panginoong Diyos, no? At bahala po ang Panginoong Diyos na magbigay sa atin ng mga reward patungkol dun sa ating gagawin. At hindi dito yon. Ito po'y sa langit. At tayo, kung meron man tayong mga nagagawang kabutihan, tayo ay nagiging asin at ilaw ng sanlibutan. Meaning, hindi na tayo kasama sa buhay, pamumuhay sa sanlibutan, mga kapatid. Ibig sabihin, nabubuhay na po tayo dito sa sanlibutan ng may kabanalan. So, papuri po sa Diyos. At ang kasunod doon sa verse 13, sa 14 po. Kayo ang ilaw ng sanlibutan, ang isang bayan na natatayo sa ibabaw ng isang bundok ay hindi maitatago. Hindi rin nga pinagniningasan ng isang ilaw at inilalagay sa ilalim ng isang takalan, kundi sa talagang lagayan ng ilaw at lumiliwanag sa lahat ng nangasa bahay. So, paano ginawang example ni Jesus Christ yung light? Try to imagine, yung ilaw, lagay mo nga naman sa ilalim ng lamesa.
Yung ilaw ilagay mo sa loob ng isang takalan, no, natatakpan. Tapos yung ilaw lagay mo sa ilalim ng kung ano pa mang upuan, anong maliliwanagan nito? So ang tinutukoy ni Jesus Christ, kung merong isang bahay na nasa ibabaw ng bundok, kung ang ilaw nito ay nakatago, hindi makikita yung liwanag niya. Pero kung ang ilaw nito ay nasa tamang lagayan, nasa kisame o nandun sa mga eksaktong lagayan para magliwanag, magliliwanag po talaga ang ilaw. Gayon din bilang isang Kristiyano. Pag ikaw isang Kristiyano, nakasama ka sa mga buhay ng sanlibutan at pagkatapos ikaw ay kasama rin sa gawa at pamumuhay ng isang sanlibutan, asan ang iyong liwanag, kapatid? Nasaan ang iyong pamumuhay to be Christ-like? Nasaan ang pagsunod mo po sa kalooban ng Diyos? Kaya po tinutukoy ni Jesus Christ na tayo ang magiging ilaw ng sanlibutan kasi magiging iba na po ang ating pamumuhay patungo sa kabanalan na. Hindi na po patungo sa paggawa ng kasalanan. Kristiyano ka na, tinanggap mo si Jesus Christ, you repent. Ibig sabihin po ng pagrepent, pagtalikod po ito sa kasalanan at pamumuhay na po sa kabanalan. And then you're being baptized in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. And then you receive the gift, the Holy Spirit, and yung mga kaloob nito, may kaloob po ito at magbubunga po itong Holy Spirit na tinanggap natin. Yung bunga nito, mga kapatid, nasa Galatians 5:22 and 23. At doon ang unang-una nito ay yung kasama nito yung pag-ibig, kapagkumbabaan, kapayapaan. Siyam po yun, mga kapatid, ano. So, paano natin malalaman kung tayo ay nalalakad na sa kabanalan? Yung Holy Spirit, nagkakaroon po ito ng bunga sa ating buhay. Nagiging mahabagin na tayo, nagiging mapagmahal na tayo, nagiging mapagkumbaba na tayo, nagkakaroon tayo ng peace of mind. No? Ganun na po ang nangyayari sa isang tunay at tapat na mananampalataya ng ating Panginoong Kristo. Nagiging kagaya ni Kristo. So ngayon, pagka ikaw, isang Kristiyano, hindi ka sumusunod sa kalooban ng Diyos, dinadaya mo ang iyong sarili, kapatid. Sabi po ni James, ano, sa James 1:22, huwag lamang kayong maging tagapakinig ng salita, kundi maging tagatupad nito. Dahil kung hindi, dinadaya po natin ang ating sarili. Alam niyo mga kapatid, bilang isang ilaw ng sanlibutan, tayo po ay makikitang magiging good example na po. Kung meron nagiinuman, hindi na po tayo nakasama doon. Kung merong may mga nag-aaway, hindi na po tayo kasama doon. Kung merong mga nagkaagulo, taga-awat na po tayo. Tagabigay na po tayo ng kapayapaan. Kung merong mga bagay na mga salita ang masama, hindi na po tayo nakikiisa doon. Tayo po ay magiging asin at ilaw na ng sanlibutan. Kaya sabi po ni Jesus Christ, in verse 16, sabi po ni Jesus Christ sa Matthew 5:16, lumiwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao. Ibig sabihin sa harap po nila, no? Hindi lang po pagkakasama lang po ang mga Kristiyano, kundi lalong-lalo na pagkasama po natin yung mga hindi pa po mananampalataya upang makita nila kung ano ang pagkakaiba ng merong Kristo sa buhay at yung wala. No? Upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Purihin po ang Panginoon. Ganun po ang gusto ng ating Panginoong Diyos. Itinuro po ng ating Panginoong Hesu Kristo. So sana po, no, maunawa na ito ng mga Kristiyano na tumanggap sa ating Panginoong Hesukristo. Sana ipamuhay po natin totoo, tapat, para yung buhay natin matransform into Christ likeness. So good morning po, ano? Salamat po sa pagkakataong ito. Nakapagbahagi na naman po tayo ng salita ng ating Panginoong Hesukristo sa pamamagitan po ng Biblia. So tayo po ay manalangin. Panginoon namin Diyos, salamat po sa umagang ito. Pinupuri ka namin at pinapasalamatan. Naway sa ginawa po namin pag-aaral ito ay tulungan mo po kami na maunawa namin totoo ang iyong salita at ito'y tumulong sa amin upang mabagong totally ang aming pamumuhay patungo sa kabanalan. Purihin ka, Panginoon, sa tulong at gabay ng Banal na Espiritu, in Jesus' mightiest name. Amen. Good morning po sa ating lahat. God bless po. Salamat po sa inyong pakikisama at pakikinig ng salita ng Diyos. God bless po sa lahat.